Handa na ba you?
Handa na ba yun?
Handa na mi!
Ayan.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una po pili nuts, Sec, pili ka lang ng isa sa aking sa aking mga sasabihin.
Hmm. Hmm.
Una, pili nuts, sundin ang batas o gumalaw ng patas?
Yan.
Sundin ang batas.
Okey, umiwas sa sigalot o tukuyin ang salot?
Umiwas sa sigalot.
Kumampi sa kaibigan o kondenahin ang kaaway?
Kumampi sa kaibigan.
Okey, paniwalaan ang salita o pagbatayan ang gawa?
Pagbatayan ang gawa.
Okey, malunod sa pagpapakumbaba o lumutang sa kayabangan?
Hmm.
Malunod sa pagkakakumbaba.
Okey, panindigan ang isang salita o baguhin ang mga pahayag kapag napapahamak?
Yan.
Ano ba yun?
Panindigan ang isang salita.
Yan.
Okey, ang kapangyarihan ba ay nakakagising, nakakalasing o nakakasuka?
Hmm.
Nakakalasing.
<chuckles> At huli sa pili na, sino ang mas nangengelam sa pamumuno ni P B B M?
Yan. Yan, ito na.
Si First Lady Liza Marcos o si dating Pangulong Duterte? Hmm.
First Lady Liza Marcos.
<giggles> Okey, okey.
<laughs> I'm not surprised.
Oh, go Michael.
Oh, ito na, ako naman, charot o true lalo? Alam niyo naman ito, Sek, ano? Ang charot hindi totoo, true lalo totoo. Okay?
Hmm.
Unang tanong, Sek. May mga nabitiwang salita ka ba sa mga nagdaang Duterte rally na iyong pinagsisisihan?
Ah, charot.
Oh, okey.
Charot! Wala, ah. Wala kang pinagsisisihan ni isa, ha? O, sige, pangalawang tanong. Mas malala ba ang ginagawa sa S M N I ngayon kaysa sa ginawa sa A B S C B N noon?
Trulalo kasi may prangkisa ang S M N I ngayon.
True lalo, ha?
Ang A B S C B N wala na.
Mhm.
Yan, okay.
Mhm.
Pangatlong tanong, pinapanawagan mo rin ba? Ito narinig kita eh, na magbitiw sa pwesto si P B B M?
Hmm.
Hindi pa sa ngayon.
<laughs>
Aba'y, okey, okey.
<laughs>
Qualified eh. No? Qualified talaga. Hindi pa sa ngayon. Sige. Last question. Ito na.
Ah.
Ito, Sec, dapat, dapat tinanong namin sa inyo. May dapat bang ipag-alala ang taong bayan sa kalagayan, sa kalusugan at kaisipan ni P R R D? Yan.
Wala na.
Wala.
Oh, tsa okey.
Oo. Wala talaga, ha? So, charot yan, ha? Charot.
Charot.
Okey.
Charot. There you go.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.